Sus, sinungaling yan si ate. Baka sabihin niya, kaya siya nandun dahil alam niyang bababa yung views niya sa YouTube niya kapag umalis siya dito sa Toro Family sa reality show. Lahat ng Toro Family na umalis noon kay Mami, nagka-subscribers. Pero tingnan niyo, dead channel.
Hindi napigilan ni Paye na maglabas ng saloobin sa hindi pagkalas ng kanyang kapatid na si Papi sa Toro Family. Sa naganap na photoshoot ng pamilya para sa isang furniture store ay dumalo si Papi kahit na mayroong hindi pagkakaintindihan sa kanila at ilang miyembro ng pamilya. Ani Papi ay dahil sa kontrata niya sa Toro Family, kaya kahit na ano paman ang hindi pagkakaunawaan nila ay makikita at makikita pa rin siya sa ilang pagkakataon na kasama siya nina Tony. Ngunit matapang na sinabi ni Paye na sinungaling raw ang kanyang kapatid at ang totoong dahilan kung bakit hindi ito umaalis sa Toro Family at sa reality show kahit na nakabukod na sila ay dahil bababa raw ang views nito sa YouTube kapag kumalas ito. Gaya na lamang raw ng mga naunang nagsialisan sa Toro Family na naging dead channel ang mga accounts at kakaunti ang views. Ani Paye, sinungaling niyang si ate. Baka sabihin niya kaya siya nandun dahil alam niya na bababa ang views niya sa YouTube niya kapag umalis siya sa Toro Family. Sa reality show. Totoo naman eh, kahit mag-investigate pa kayo. Lahat ng Toro Family na umalis noon kay Mommy, naging sikat, nagka-subscribers, pero tingnan nyo. Dead channels. Walang views at asa na lang sa barya na pasahod sa mga online games sa kanila. Todo live, at hindi na sila trending. Mga kachipan. Ayon naman kay Mikay ay hindi niya kinakaya kung paano si Papi nakakaharap kay Tony at sa kanilang lahat. Aniyay parang walang nangyari, ni walang sorry, ni walang kahit na ano. Kinabukasan ay binisita nina Harvey at Papi ang naturang furniture shop upang pumili ng mga gamit na kakailanganin sa bahay na kanilang lilipatan. Ani Paye ay hugis mangga na talaga ang mukha ng kanyang kapatid. Mangga, pinaikli ng salitang manggagamit. Sapagkat si Tony raw ang contact ng naturang furniture store. Kaya pala raw ay natiis ni Papi na makasama ang buong Toro family sa photoshoot at pang-aasar ni Tony ay dahil may pakay ito na makalambing sa contact ni Tony sa furniture shop. Dagdag pa ni Paye, hugis mangga na nga ang mukha ni ate. Si Mommy Oni ang contact sa furniture deals. Kaya pala siya nagtiis sa pang-aasar at pumunta sa photoshoot. Eh si Mommy ang contact doon. Sabay naglambing kay Sir Al ng mga kailangan sa bahay niya. Grabe, manggang-mangga. Manggagamit. Samantala sa latest post naman ni Toni Fowler, sinabi nitong kapag siya raw ay tinopak, ika-cancel niya raw ang order ni Papi sa naturang furniture store.